Sir, pwede magtanong, sir? Kanina pa ako paikot-ikot dito, sir. Anong barangay ito, sir? Valdez. Piyesta ba dito? Pwede pagkain, sir, oh. Opo, sir. Thank you, sir, ah. May, nakakaya naman, sir, kung papasok ako.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Balot ko na lang na, sir.
Oo, yes.
Sige po. Okay lang, sir. Ang sir, ah.
Sige, pasok ka na lang.
Pasok na lang po ako. Oh, grabe, ah.
Kapal ng mukha mo!
Happy Fiesta po. Anong pamilya kayo dito, Nay?
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Kalma po. Kalma. Kalma. Oh, kalma.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan. Sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mangakong di ka maghahakot po.
Ay, naku, buena maring Shanghai. <laughs>
Laging sabi, baby, meron bang Shanghai?
Doon pala pong manyaman ing pamangan keni, ne, Ma? Sarap pagkain dito, oh. Okay na po ini.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Salamat po, ano. Po. Ah, sige po, babalikan ko. May Shanghai po kasi.
Ano yan? 60 order.
Po, 660? Pero wala po akong cash eh. Pero pahingin Shanghai, sir, ha? <laughs> Shanghai, oh. Pahingi ako Shanghai, ma'am, mother, ha? Ay, kunin ko na po lahat. Ay, grabe naman, oh. Napakabait naman nila dito, oh. Okay, thank you po, ah. Okay na po.
Tamba lang.
Kanin, para di ka na magsaing.
Ay, meron na po dito. Opo, thank you po, no. Oh, no.
Samak na pala eh.